What's up mga guys, ngayong araw ay papunta kami ng bukid. Sinama nga pala namin si Lola.
Tawag dyan?
Kasi gusto niya daw na pumunta ulit ng bukid para bisitahin ang kanyang dating bahay. Ito nga pala guys na kinukuha ko ay kung tawagin dito sa amin ay mumangga. Ito nga pala guys sa aming nilalaga, pinapakain sa baboy.
Oh, laog pa sa eda sa pagkara kong puno sa pagbuhat, oh.
Ito nga pala guys na hiniwa ni Papa, ito na yung ating kinuha na mumangga. Ito nga pala guys, itong aming mga kambing, ipapastol ko muna. As you can see nga mga guys, ay halatang mga gutom na, kaya ipapastol muna natin.
Nag-ano ka dila?
Shout out nga ikaw.
<laughs> So ito guys, magtatapas kami ngayon, mga katapas.
Mga 10 seconds lang.
Mga katapas.
Dito nga pala ako guys, nagtapas kina Uncle Wally. Kasama ko nga pala dyan si Papa. Medyo mahirap na nga balatan guys itong mga niyog. Sumibol na kasi mga guys, tapos mga basa pa at madulas sa kamay. Pero okay lang yan mga guys, ang mahalaga ay importante. Maya-maya nga guys ay biglang umulan. Umuwi na lang din muna ako at kinuha ko yung mga kambing. Mahirap din kasi mga guys pag naulanan ang mga kambing, nagkakasakit agad. Mahina kasi mga guys ang mga kambing sa ulan. Maya-maya nga mga guys ay naisipan namin ni Mama na magtiba ng saging. Kung tawagin nga ito guys dito sa amin ay sab-a. Itong mga saging nga pala na ito guys ay tanim pa ng aking lola nung dito pa siya nakatira sa bukid. Ito nga pala guys, itong lulutuin ng kapatid ko ay ginataang pogita na may papaya, dahon ng sili at konting sili para may kumagat-kagat sa labi. Ay wari ko nga guys ay mapapadami ang ating kain ngayon. Maya-maya nga guys ay luto na. Ito at kakain na muna kami. Ito ang aming lola ay ready to fight na kahit wala na ng ipin. Sabi nga guys nitong kambing ay bahala kayo dyan, kumain kayo hanggat gusto nyo. Na-experience nyo na din ba guys pag kumakain tayo sa bukid? Talagang napapadami ang ating kain kasi nga masarap kumain tapos sariwa pa ang hangin. Maririnig mo pa nga guys ang mga huni ng ibon. Ito nga guys na isang kambing namin ay siyempre hingi din daw ng kanyang kabahagi. Ay kayo lang daw baga. Nagreklamo nga dyan guys si Lola, ba't mo daw kinakain yan? Ay siya ay makain muna ako mga guys, nakakatamad pala mag voice over. <laughs> Ito mga guys, kumain na ako. Unang subo, ubos lahat. Hanggang dito na lang mga guys, matsala sa inyong panonood.